Yo, what's up mga kapreyon? Ito na po yung finished product natin na radiator ng Tamaraw F X. Sa gustong magpa-repair dyan sa mga baradong radiator, punta lang po kayo dito sa Loray Dos, Toledo City, beside G T Gasoline Station.
Yun siya, na-overheat naman no, nagdulog mi. Ya, gaso.
Ah, kay pag buhilos tubig ato, wala na, di naman sungta na ba?
Oh, pag subida kay ang tubig kusog kayo ang water pump.
Oh.
Pag dulog ni minor na awa na bara na tubig.
Bukwak siya. Dire ito sa bagay.
Oh, res.
Yo, what's up mga kapreyon? Ito na, inumpisahan na ni Manong at saka yung isa naman naglilinis ng mga parts. Oh. Kita nyo yung finished product, ang kikintab po mga kapreyon. So yan na, hinihiting na yung torch nila para sa ano mamaya, sa assembling mamaya. Oh, dito lang tayo mga kapreyon, yung location nila mga kapreyon. Puntahan lang po ninyo kung may kailangan kayo, may mga radiator na barado, punta lang kayo dito sa shop nila mga kapreyon. Sabi ko nga sa kanila ay dapat magbablog sila kasi sa nakita ko na ano nila, uh, skills, talagang okay sila. Napakalinis po magtrabaho. Medyo mataas yung presyo pero okay lang mga kapreyon kasi quality naman, baklas lahat yung parts ng ano mo, radiator. Balik kita mo lahat yung nasa loob nito mga kapreyon, no? Wala na yung mga ano, mga input ng hose, tinanggal nila para bago naman ulit yung uh, welding ng ano, ng tingga ng radiator natin, no? Quality talaga magtrabaho yung mga tao rito mga kapreyon, no? Napakalinis talaga ng kanilang ano, yung finished product. <clears throat> Yan mga kapreyon, sa mga, mga barado dyan na radiator, puntahan lang po ninyo sila. Kita naman nyo yung kintab ng ano, ng radiator natin, parang bago ulit. Hmm? Napakagaling po talaga nila mag-ayos mga kapreyon. Saludo po ako sa talin-, talento ng mga taong ito. Yung iba kasi marunong din pero kaso minamadali yung trabaho, pero sa kanila kalahating araw yung radiator namin dito, inabutan pa kami ng gabi mga kapreyon, no? Kita nyo? Pinapas forward lang natin yan kasi baka aabutin din tayo ng umaga. Alright. So yan mga kapreyon. Oh, kita nyo, tingnan nyo lang yung ano, yung uh, gawa niya. Oh. Quality talaga yung pag uh, susulda ng ano yan, tingga, ano, sana naman na. Right. So yan mga kapreyon, napakalinis po talaga ng radiator natin, loob at sa kalabas. Wala po talagang mga naiiwang mga may mga leak na konti.
Hmm? Grabe. Super quality talaga. Saludo talaga ako sa ano nila, sa gawa nila. Para bago na naman yung ano, yung tingga sa welding niya. Sabi na nagka sapid-sapid man ang dila ito aning kalakiha. So shout out nga pala sa Taga Luzon, kayo yung mga salarin nito. Kasi ayaw nyo ng Bisaya, hindi kayo makaintindi. So yun. At siya nga pala sa mga viewers ko, shout out sa inyong lahat. Sa mga subscribers sa YouTube channel ko, shout out. At maraming maraming salamat po mga followers sa Facebook page ko. Maraming salamat din sa inyong lahat mga kapriyon. So nakita niyo mga kapriyon kung gaano katindi at gaano ka-quality yung trabaho nila. So eto na mga kapriyon yung finished product. So maraming pong salamat sa mga viewers, subscribers ko dyan. Bye bye at God bless sa inyong lahat.